Oh, narito na. Check up para sa BMC sa Naga. Maraming salamat Ninong Primo Barameda sa pag-assist dito kay paring Biboy at sa kanyang mag-ina. Sana naman ay maging maayos ang pa-check up nila at doon sa baby niya para maoperahan na. Oh, narito. Sagot ni Kuya Alvin Baning Talyado yung sasakyan. Mayroon pang binigay na allowance. Oh, kita mo na yan at nasa unahan na agad ng bitukang manok. Ah, ay makain na ng mga native na manok. Grabe talaga kung tumulong at magmahal itong si Kuya Alvin Baning Talyado. Aba, ay syempre, walang hanggang pasasalamat sa lahat ng tumulong. Salamat po sa inyo, Galano Warriors, Bossing Gary Espeso, ang founder ng Oval Ballers, kay Mr. Starboy ng Icas Aesthetic, kay Ate Julian Marie Alim, kay Congresswoman Madam Josie Baning Talyado, at syempre dito kay Kuya Alvin Baning Talyado. Inarabot na rin baga ng gabi. Salamat po Lord at safe naman silang lahat. Kaya laang ay hindi natapos, ay mabalik tayo. Oh, narito na. Babalik na kami doon. Kasama na ako. Gabi pala ay nagayak na ako. Naligo na ako ng gabi. At narito ay oh, 3:30 ako nagising. Ay anak, makakaligo ka ba ganyan lamig na yan? Oh, turulog pa ang mga tao dito sa bahay. Ako ay nagbihis na ako at naligo na nga ako kagabi. At para hindi na ako lamigin ngayon. Pagkatapos ko magayak ay pumunta na ako doon sa tagpuan sa bahay ni Kuya Alvin Baning Talyado. Open dyan palagi. Ah, naya na rin si Ninong Primo Barameda. Kaya lang ay yung driver pa ang wala. Ah, ipunta na anakin natin si paring Ulan at talagang nalit ng gising yata. Oh, narito yung sasakyan namin. Sagot siya ni Kuya Alvin Baning Talyado pa rin. May allowance pa rin. Ay anak ng walang kagragasto si Gabriel. Oh, narito na. Maliwanag na kaming makarating dito sa bahay nila paring Biboy. Sana ay nakagayak na. Mabalik na naman nga kami niyan sa Naga at hindi nga natapos yung check-up nila nung nakaraan. Inabot na ng cut-off. Aba, ay boring na yata si Ninong Primo. Nagtitiktok na. Oh, narito na, nakagayak na. Ah, ay sige, ilarga na natin yan. Hindi, anakin natapos yung check-up, Kuya Alvin. Ay mabalik pa daw kami. Ay wala daw kabagay-bagay, sige. Hindi ako nagdadalawang sabi. Ay anak ng Korea.
Aba, ano yun?
Na ito lang ang kalaban dito. Yung biyahe ay 2 oras yata na biyahe ito. Ah, ay sa wakas makakapunta na rin sa Naga. Sa talambuhay ko hindi pa ako nakakatungtong dito sa lupain ng Naga. Walang data naman yung daan dito, masurulwa ka na ang laman ng tiyang ko. Sus na mga kurbada yan, mapapalungkad ang klase. Kaya pala tinawag itong bituka ng manok. Yon, nakarating na rin sa kainan na masarap, nakapahipahinga sa biyahe. Aba, ay puro native na manok daw ang siniserve dito. Handa, tikman daw natin yan. Oh, na ito yung sa akin, laman loob, may mga itlog-itlog pa. Oh, sila pa ding Biboy, bigyan na rin natin ng masarap na pagkain yan. Pumili ka lang anakin paring Biboy, lahat ng gusto mo ituro mo. Sagot niya ni Kuya Alvin Baning Talyado. Nang ituro ni Padi yung paksiw na kambing, sus na angguyan, maanta anakin pero masarap. Busog na naman si Ninong Paulo Barameda. Pagkakain, pahilan, sabay biyahe. Oh, naroon na. Mag-aalas 8 ng umaga, nakarating na rin sa Naga. Ay, ganito pala ang itsura nitong Naga. Parang dait. Doon laang pumait.
Natulugan na ni Ninong Primo. Walang kakwenta-kwenta sa biyahe, gulay na gulay, puro tulog ang inatupag. Sara sa bakid anakin tayo dyan. Oh, nakarating na rin tayo dito sa Bicol Medical Center. Ah, ay matiritindi pala ang tao dito. Hindi lang madami, ay talagang gulpi. Kaaga-aga pa ay talagang mapupuno na yung ospital. Handa, ibaba na muna natin anakin yung mga pasyente natin at maghanap na tayo ng parking. Kahirap-hirap makahanap ng parking dito. Pwera clamp lang anakin at talagang abala yan. Oh, sabay burubo ko Diyos at mainit ang panahon. Ah, ay mga kapatid, kapamilya, kadugo. Ako po ay nakapunta na sa Naga City. Ah, ay talagang proud na proud ako dyan. Ay kumulo yung tiyan ko, ay naghanap kami ng CR at doon sa BMC ay mahirap ang CR, walang tissue. Tara anakin, sumakay na rin tayo sa elevator kahit hindi naman natin kailangan. Oh, mabilis na si Pare Biboy, nakapila na. Bawal daw pala magparakudak-kudak dito. Nagalitan tuloy ako ng gwardiya. Ay sige anakin at doon na lang po anakin sa labas ako makuha-kuha. Nakuha na namin yung resulta ng x-ray, yung sa dugo na lang ang hindi pa. Ay alauna pa daw ang resulta ng blood test. Ah, ay tara na anakin at kumarain na anakin tayo ng tanghalian. Dito na tayo sa Jollibee at nilibre na naman tayo ni Kuya Alvin Baning Talyado. Kabilin-bilinan ni Kuya Alvin, pakainin ng masarap ang ating mga pasyente. Ah, ay sa palagay ko naman ay masarap itong Jollibee, lalo na't hindi natin aaraw-arawin. Oh, ay paano naman yung mga doktor? Ay siyempre makakain din ng masarap. Libre din yan ni Kuya Alvin. Ah, ay wala po talagang hanggang pasasalamat kay Kuya Alvin Baning Talyado. Sana po ay marami pa kayong matulungan. Mahaba-haba pa yung oras anakin natin. Alauna pa daw yung resulta. Pumunta na muna anakin tayo sa SM at tayo naman ay may allowance pa. At grabe nga naman ang kabangawan talaga ni Pinsan Paolo Barameda. Ginawa ba naman profile yung mga picture namin doon sa cellphone na ibinebenta. Ginawang wallpaper, sus na galing yan. Kinabahan din ako sa pinagagawa mo, Ninong Primo. Nilabas na rin namin yung mag-iina at sabi ni Kuya Alvin ay talagang paligayahin sila. Kaya laang ay parang hindi maligaya si Totoy, parang kabado ang klase. Walang kakibu-kibu. Oh, narito na ang mga ad na tam. Siyempre, mas masaya baga kapag lahat ay maligaya. Ah, ay mag-aalauna na anakin. Balik na anakin tayo doon. Bawi na lang anakin tayo sa sunod. Oh, maya-maya ay nakabalik na rin kami kaagad sa BMC. Nakuha na rin namin yung resulta ng blood test. Tamang antay na lang kami sa doktor ng pedya. Maya-maya ay binasa na rin. Tapos na yun, napag-alaman na si Totoy ay kulang sa dugo. Tapos meron pang pneumonia. Ah, ay kailangan daw muna magpagaling tapos magpalakas bago operahan. Naresetahan naman kami ng gamot kaya siguradong gagaling. Bago umuwi ay bumili na muna si Ninong Primo ng pasalubong para sa kanyang asawa. Alam mo na. Tapos biyahe na rin. Bale ang mangyayari, magpapagaling muna si baby tapos magpapalakas ng resistensya tapos pwede nang operahan. Ang mahalaga ay siguradong gagaling na siya, magiging normal na rin ang lahat. Akalain mo yun, ano, makakatulong tayo sa kapwa. Kapal lang ng mukha ang kapital. Oh, narito, nung pauwi na kami, napadaan kami dito sa Basud. Nakita namin itong isang pwesto dito na nagtitinda ng pares overload. Napakaantak ng tinitinda nila. Sobrang sarap. Ay, ditestingan mo rin nang maniwala ka. Oh, na ito yung may-ari. Tabing highway lang yan dito sa Basud, malapit dun sa mga beer house. Oh, di pag galing ka sa inuman, eh, di Pares ka dito nang mahingawang ka. Hanapin mo lang Kuya Mick and Jack Foodies, Pares and Mami Overload. Oh, meron sila dito fried chicken, meron ding inasal na manok, may mga tapsilog din. Narito yung mami oh, tsaka yung Pares Overload ay talagang overload. Ay sa pagkadami niyan ay talagang mahinuragan ka. Oh, narito rin yung sisig. Yung mami ang nilantakan ko at ako bagay mahilig sa pansit bato. Ay may pansit din baga ang mami. Oh, na ito pa yung Pares Overload. Talagang damusak ang laman. Sandamakmak baya. Sige daw, yan ang overload na sinasabi, hindi yung kung ano. Ay ano pa naman, balbagin na yan. Kain po tayo mga ma'am sir. Maraming maraming salamat po Lord sa lahat ng blessing at pag-iingat mo sa aking mga mahal sa buhay. Oh, na ito si Ninong Primo, talagang mugak na maigi.
Hindi na nauubos. Overload, guys.
Kita mo na yan. Ah, mamaya-maya ay yari na, burusog na ang bawat isa. Oh, nakarating na rin sa Oval City. Hinatid ko na yung pamilya ni paring Biboy Quilas. Bale, magpapalakas ka muna anakin baby at mabalik tayo sa sunod para maoperahan ka na. Oh, ay di pa ano mga ma'am sir, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay palagi kong nasasayang yung mga oras ninyo. Teka lang pala at si Tito Bogart ay magre-remit pa. Oh, na ito, tagumpay. Oh, kita mo yung pares, naging pulutan pa, pati yung sisig. Sobrang sarap.